Hello mga kabungat, nandito tayo ngayon sa Atchman. Mangumpra ang inyong madam nag voiceover ako kasi maka tayo. This oh, uh. okay. ma. <laughs> This one I need. This one What you want? What you Ka sa ano? Ka huh? sa... Okay. How many, how many pieces, this, this one, how many pieces, this, this one, give me... Um, more. Before me this one more. Maybe 20. 20, huh? Uh -huh.

Take license here. You take license here, Omar? Yeah. Pauwi na kami sa mga oras na yan papuntang Queen kasi tapos na ang pangumpra ni Madam. Mga kabungals, thank you for subscribing my vlogs and thank you also sa tatlong subscriber ko maraming salamat sa inyo don't forget to subscribe my channel mga kabungas thank you so much have a good night